Upang protektahan ng kanyang tauhan, hindi ko na lang siya pangangalanan. Tawagan natin siyang Mr. B. Pero ito ay totoong kwento niya na nakaka-inspire kahit na may halong kasindak-sindak na kababalaghan. Isa siyang sikat na businessman sa Pilipinas at noong wala pa ang internet ay yumaman siya sa cards at notebooks. Nang mauso ang internet at humina ang benta ng kanyang Christmas cards, greeting cards, notebooks at iba't ibang papers, lumipat siya sa negosyong malapit sa sikmura ng tao, ang pagtatanim ng palay. Ang gusto niya ay lumikha ng kakaibang uri ng bigas. Gusto niya pioneering project kaya makikipagkompetensya siya. Pinuntahan niya sa China ang isang taong kakilala ng kanyang ina. Ang taong ito ay scientist at nakapag-breed ng palay na napakarami ng ani, masarap pa ang lasa. Ang taong ito ang isa sa pinakamayaman na hindi government official sa China. Nang malaman ng taong ito na ang kanyang ina ay ang kakilala pala bago nag-migrate si na Mr. B sa Pilipinas, binigay naman ng scientist ang formula sa pag-breed ng kakaibang palay. Diyan sa Laguna sinimula ni Mr. B ang pagtuklas kung paano mabubuhay ang binhi na ibinigay sa kanya. At may isang inaalagaang mas nakababatang scientist, ang inventor ng palay breed. Inutusan pa nitong sumama sa Pilipinas ang batang scientist para tulungan si Mr. B na tiyaking mabubuhay ang kanilang binhi. Pero umabot sa mahigit 10 milyon ang naubos ni Mr. B. Hindi nila nagawang buhayin ng mga binhi na bigay ng kakilala ng kanyang ina. Hanggang minsan nagpasya pa si Mr. B na magtayo muna ng restaurant sa gitnang Luzon. Nalulugi na siya. Gusto niya ng ibang negosyo. Kasama ang kanyang kapatid at ina, nag-ribbon cutting sila sa opening ng kanilang restaurant. Sa araw na yon, sumaklob ang dilim sa buhay ni Mr. B. Pauwi sila, nabangga ang kotse nila. Patay agad ang kapatid niya. Ang kanyang ina at siya ay isinugod sa ospital. Hindi nagtagal, binawian din ng buhay ang kanyang ina. Si Mr. B nabuhay kahit na tatlong tadyang ang nabali.
Habang nagpapagaling at nagdadalamhati siya, bumalik sila ng batang scientist na Chinese sa Laguna. Muling sinubukan kung paanong bubuhayin ang binhi. Ayaw sumuko ni Mr. B dahil kung sa China nabuhay ang binhi, darating din ang tamang sagot sa kanyang tanong. Ang kanyang plot o yung taniman ng mga palay ay hile-hilera. Ang sekreto sa binhi ay dapat ang pollens o nahuhulog na punla ay sumasama sa ibang punla para maging produktibo ang magiging bungang palay. Susuko na sana ang batang scientist at gusto nang iwan ang kubo na itinayo ni Mr. B para sa kanya sa Laguna nang may kababalaghang naganap. Bago siya nakapagpaalam kay Mr. B na uuwi na lang sa China, may humadlang sa kanya. Ang namatay na ina ni Mr. B ay dumalaw sa panaginip ng batang scientist. Mag-isa lang siya sa kubo at naniniwala talaga siya sa multo. Kaya ginapangan siya ng takot sa panaginip. Alam niyang ang ina ni Mr. B ay may ibig ipahiwatig. Gumising daw siya at ayaw na muli makatulog para hindi na niya makita pa ang ina ni Mr. B sa tagpong yun. Mag-aalas 4 na ng umaga yon. Pero hindi na pala kailangan matulog pa siya para sila muling magkatagpo. Dahil naramdaman ng batang scientist na may nakatayo sa tapat ng pinto ng kubo. Na aninag niya isang matandang babae nakatingin sa kanya. Pagbukas niya ng ilaw, iyon ang ina ni Mr. B na yumao na. At ang bukong sinabi nito, plot number 8. Sa halip na matakot, nung maglaho ang ina ni Mr. B sa kanyang paningin, pumunta siya sa taniman. Pinagmasdan niya mabuti ang plot number 8. Kung ano ba ang meron. Hanggang sa nagliwanag at dumating si Mr. B, ikinuwento niya ang pagpapakita ng ina nito at ang sinambit na plot number 8. Doon nabuhayan ng loob si Mr. B. Yun ang pagkakataon na hinintay niya sa loob ng 4 na taong naggasto siya para makabuhay ng hybrid rice sa Pilipinas. Mula noon, nagmasid-masid sila at nakita nila na may mga pollen na nahuhulog sa plot number 8. Yun yung punla na inihalo nila sa ibang plot at nagkaroon ng magandang resulta. Nabuhay ang mga binhi na hindi pala dapat sa lupa tinatanim, kundi sa tubig sa loob ng buho.
Mula noon naging sikat na tao si Mr. B sa mundo ng science kahit hindi naman siya scientist. At lagi niyang sinasabi na totoong lumitaw ang multo ng kanyang ina dahil alam nito nung nabubuhay pa na bigong-bigo na si Mr. B sa hangaring maging matagumpay sa bago nitong negosyo. Ang tatak ng palay niya ngayon ay may kasamang numero 8 sa mga sako kung inyong bibilin. Ito ay dahil sa sekretong punla sa plot number 8 na itinuro ng isang gumalang kaluluwa.